Yan mga kabagwis, bali welcome back na naman po tayo sa aking YouTube channel. Yan kabagwis, bali ngayon nagpapaani ngayon. Bali yan. Ano itong mga palay natin, oh. Basa, basa siya mga kabagwis. Karamihan nagtubo na dahil nababad sa tubig kasi nakaapla na siya. Bagsak yung palay. Kaya nababad sa tubig. Yan mga kabagwis. Ay, sige. Ito yung mga nalaglag na mga palay, oh. Yan. Mga nalaglag na palay. Di man na sinako. Ayan, nabasa. Yan ngayon, sisisigin nila. Sisisigin nyo? Ay, sisisigin nila yan. Papakinabangan pa yan mga kabagwis. Mga kabagwis, sisisigin pa rin nila yan. Papakinabangan pa yan. Pwede pa yan, maibebenta pa yan. Kalugian ng mga palay ngayon. Mura na ang bentahan. Tapos, yan. Basa pa yung palay. Nakakarami na kayo niyan. Oh, jackpot kayo dyan, no? Ang dami-dami niyan, no? Sisisigin nyo. Dami niyan. Doon tayo mga kabagwis. Ayun pa lang yung mismong natatambak na palay, oh. Ayan, kabagwis, oh. Start na. Basa ang palay, mga kabagwis. Yung iba, karamihan, inaani nila ito, no? Ayun. Lahat yan, mga nakabagsak na yan, mga apla. Yan, basa. Yan, mga kabagwis, masama yung panahon. Umuulan ngayon. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-thresher nila.
No, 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 no.
Yan. Boss!
No, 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 no.
Malapit na malapit na daw yung sabong. Kaya magkakaroon ng sabong na. Basa. <laughs> Ayan mga kabagwis, ayan ang kalugian ng magsasaka. Mura na yung palay, dadaanan pa ng masamang panahon. Dami Ricky. Damot-damot ito. Damot-damot sisigin. <laughs> Damot-damot. Damot. Sisigin nyo sana. Damot-damot kan. Marami-rami yan. Mga kabagwis, dati ginagawa ko rin yan. Nagsisimot ako ng mga laglag na palay. Ayan o, tapos sisisigin mo. Malaking pera pa yan mga kabagwis dahil mga ilang sako pa yan makukuha mo. Ayan o. Kaya naman mga kabagwis, masama na naman yung panahon.
Kabagwis, naabutan na tayo ng ulan. Yan, bali kabagwis, bali stop muna ng pagte-thresher. Yan, masama naman yung panahon, no? Ulan. Oh. Yan, kabagwis. Ang hirap ng buhay ng magsasaka, kita mo, akalain mo. Mura na yung palay, abutan ka pa ng masamang panahon. Yan, mababa na yung presyo, mas lalo pang bababa ang presyo. Yan, kabagwis. Maraming maraming palang salamat sa mga nag-like and subscribe na aking YouTube channel. <laughs> Nabubulol na ako, mga kabagwis. Yan. Umuulan na. Woo! Yan, kabagwis. Mga kabagwis, ang hirap ng buhay ng magsasaka, akalain nyo. Nagmamanok na tayo, nag-aalaga tayo ng manok, nag-aasikaso pa tayo ng ating palayan. Yan. Hirap. Isipin mo, mura ang bilihin ngayon. Tapos ang panahon pa, kagaya niya, nakita niyo sa likod, malakas ang ulan. Stop na naman ang mismong pag-thresher. Yan, ang hirap talaga mga kabagwis. Yan. Sa mga hindi pa mismo mga bago sa akin sa YouTube channel, bali, paki-like and subscribe sa akin ng YouTube channel, paki-share na rin po itong video para ma-update kayo sa akin sa susunod na video. Bali sa ngayon, kabagwis, stay put lang tayo dyan <laughs> dahil si kabagwis natin ay nagpapaani muna. Yan. Ay, wala eh. Ganun talaga mga kabagwis. Lakas ng ulan. Hindi pa nagno-normal tong panahon, no? Ay, nako. Yun lang po. Maraming maraming salamat sa mga nag-like, subscribe sa akin. God bless po sa inyong lahat.